Laheragiyod kon ingon ani ang imong lugar. Ah. Mm. Naay hangin. Oh. Og. og naay na humayan. Laheragiyod kong inani imong lugar ka presko. Naay kahoy, na mga kakahuyan. Bugnaw ang hangin og presko lahi ragid siya sa natural o oh, kung inaani ani ang imong lugar o sa bayo mo pangitaon hindi kayo na ikahoy pwede ka musilong kung diinitan ka sama na ko nagikan ko nagbalhin sa akong kabayo gapainom ko niya niagi ko daring lugar ha? di ako ni silong kay bugnaw kay tungod sa kainit sa dalan nga ang giagian ang oh, ina ani oh. naikahoy kahoy. Ola na jud pangtaon. pangitaon. Arang ka peaceful, hasta imong hunahuna Gaan kayo imong hang panghunhuna. Ola kay laing batiun sa imong hang kon dili. Ang kahayahay nga ang hangin mo dapat sa imong panit nga kabugnaw nga natural siya o dili polluted nga hangin presko natural tanawan ninyo oh hindi kaayo nya kusog ang hangin